Wait lang, wait lang. Huwag ka masyadong ano.
Ayan, punta muna si Yugyug sa katedral. Ayan. Pasok dito. Ano kayo? Punta muna kami dito sa katedral. Ayan siya, ayan, ayan. Dito, dito. Ayan. Welcome to Cathedral ng Baguio.
Pababa,
Ayan, si Yugyo.
Ah, pwede lang pala natin kanina lakarin yung S M Baguio, no?
Ayan. Ayan si Saint Peter. <laughs> Ang ganda ng view. Ayan siya. Ayan siya. May mga san... Oo nga eh, dandahan lang ako. Tapos dito, may ano. Ayan. Overview. Year two thousand nine pa ako, o ano, last na pumunta dito. Ayan. <laughs> Ayan, nagpipicture sila. Eh. <laughs> Hindi, okay lang.
Dito muna kami magtambay-tambay sa Burnham Park. Ayan, kasi makulimlim. Maganda yung panahon. Ayan. Ayan, dito, maliwalas. Ayan, maaliwalas yung panahon. Ayan. Ayan, kuhaan natin yung mga magagandang view. Ayan. Mahabang kalye. Tapos dito. <laughs> Ito yung Burnham Park. Ayan. Maganda yung panahon kasi ano, hindi masyadong ma- mainit, maginaw, tamang-tama lang. Ayan siya. Ayan. Ayun na sila. Kunti lang ang tao kasi ano, Tuesday ngayon. <laughs> Busy-busy si Wowa Yog. Yan ang ano, mga halaman na paborito ni Wowa. Si Yogyog.
Ma-picture mo nga.
Wow, ang gaganda ng mga halaman. Ayan, lakad-lakad sa Burnham Park. Maganda ang panahon. Ayan sila.
Use one yung ano, yung ano, yung bike.
Tapos, ayun, ayun, mga tao nagkakasiyahan. Ayan, o. Wow, ang dami. Ayan.
Ayan.
two fifty kasama ng rower bench. Mas mapi-feel nyo yung boating talaga.
Ganda-ganda dito. Ayan. Uy, sasakay daw kami sa boat. Sasakay kami para ano, ma-enjoy ni Yugyog. <laughs> Ewan. Gusto. Ayan, sasakay kami ng boat. Ayan. Ayan, sasakay kami ng boat.